Hi guys, nandito kami ngayon sa Ulot River sa Paranas, Samar. Tara guys, samahan nyo kami, magra-ride kami dito sa Ulot River.
Okay, good morning and welcome po sa Ulot River Torpedo Boat Extreme Ride. Ako nga po pala si Gamol at kasama ko pong yung tour guide si Kuya Johnny. Yun po. Okay, sa kasalukuyan, tayo po ay nandito sa Sitio Campo Uno, Barangay Tinani, Paranas, Samar. Dito po sa isla ng Samar matatagpuan ang pinakamalaking lowland tropical rainforest. At dito rin po nakita ang kauna-unahang record nating national bird na si Haring Agila noong 1896 as recorded by John White.
Hi guys, sa mga nagtatanong kung magkano ba yung bayad dito sa boat adventure sa Ulot River. Ang bayad po ay 2,325 pesos. Good for 5 persons na po yan. Package po yan. Kaya mas maganda kung pupunta kayo dito, meron kayong kasama para meron kayong kahati doon.
Na kami sa Ulot River. Biyahe na, papunta.
Sino una?
Ikaw, Jen.
Hi. Pag-hi.
Kinakabahan siya, Ken. Hindi paglingkod niya. Ah, dida.
Hello! Uy, hubas.
Wow! Woohoo! Wow, wow, wow! Yan, adventure. Ulot River.
Pwede ba dito yung mga bata? Sama?
Yes, pwede na pwede pala dito yung mga bata, guys, kahit 3 years old above, pwede na. Pwede palang dalhin dito, safe na safe kasi naka-life jacket. Akala ko nung una hindi safety, hindi pwede, pero pwedeng pwede pala. At saka mag-i-enjoy sila guys, lalo na pag sa bangka papunta rito. Kasi
Magkano yung bayad?
for ano package na 2,325 package na yon. Good for 5 person.
Okay.
Grabe guys, itry nyo, sulit na sulit.